Papa P, pansit na naman. Oh.
Pampahaba ng
Hoy! Hoy, tama-tama birthday ko! Happy birthday, pansit na naman!
Happy birthday! Grabe oh, may ano pa oh.
Birthday.
May may bulaklak pa.
Sige po. Sakto, sakto talaga pansit sa birthday. Uy guys, dahil birthday ko, oo, social.
Darna, lagi ka nagbabaw ng pansit.
Oo nga, social na pansit natin.
Happy birthday!
Very social because this pansit is located in
Lagi.
Grabe.
Santiago, Isabela.
So guys, pansit na naman. Kanina pansit kami. Ngayon dito na naman mag-drop by sa San Mateo Isabela.
Yun, sige.
Yan.
San Mateo.
Nakita din natin.
San Mateo.
Isabela. Tama ba? Oo. Tama nga.
Iba kasi yung San Mateo.
Sa rin siya nahihirapan, no?
Ah, San Mateo, Isabela. Ah, ganun pala yun, no? Kasama pa namin si Mayora.
Go, go. Oh, dito.
Ah. Pansit batil patong. Kanina, pansit kami. Bato pansit. Pansit bato pala kanina.
Grabe, hindi ko alam kung mauubos ko pa yung ka- pagkain namin.
Tapos meron pang sabaw. Sus, naku naman. Walang nagrereklamo.
Grabe, hindi ko alam kung mauubos ko pa yung pagkain namin.
Ano lang, ah, nagpapasalamat. Ah! <laughs> Kasi, pangpahabang buhay to, puro tayo pansit.
Guys, ganito sila, serving nila per serving.
Oh.
Ayan, sa gracenskainan.
Papa pinanahimik dahil sa ano.
Dito lamang po ito sa San Mateo, Riz. San Mateo, Rizal.
Tapos, meron pang bulaklak dito.
San Mateo po.
Diba?
Ayan, San, ay, San Mateo Isabela.
Grabe. Tapos timing, timing din dito.
Pansit, pansit batil pa.
Nandito si Mayora ng uh, pala.
Ano lang, pang-posting lang.
Ang dami kong.